Yes guys, ito ang journey namin ni Coby. Pauwi ng Antequera. Ayan si Coby guys. Oh. Yes, ayaw kasing humarap sa camera. Ganyan talaga yung batang yan. So ito. Hmm. Hindi niya alam na videohan ko siya. Tulog na tulog. Pauwi na kami ng Antequera niyan. Oh, parang Tagbilaran pa yata kami dyan. Oh. Malapit sa ano, Bohol Wisdom School. Sa Marcela Ice. So, yes, ayan. Maraming estudyante, guys, umuwi. Ah, tulog na tulog si Coby. Himbing ang tulog ni Coby. Friday kasi maraming estudyante ang sakay. So, ayun. Coby, tulog na tulog. So, dito stop over kami. Parang uh, Cortez. Ah, uh, Cortez? Oo, Cortez, the gasoline station ni Mayor Ivan Lim. Yes. Ah, uh, mm, magkapit bahay kami ni Mayor Ivan Lim sa Tagbilaran, guys, sa Coca-Cola. Original Coca-Cola, ano kami. Uh, so, yes, ito na, papasok na kami sa town ng Antequera, guys. Eto. Yes, ang tahimik-tahimik, guys. Hmm, ano lang. Uh, tapos, ayan ang munisipyo ng Antequera. Tapos, covered court. Ayan. Hmm, uh, bumaba na yung mga pasahero. So, ito na. Hmm, sa palengke ng Antequera. Oo. So, yun lang.
Hello mga kamamshi, mga kasoy fam, it's Mama Soy and welcome to my channel. So, yes, itong yung ukay-ukay guys. <laughs> Ayan, so, yes, guys, nandito na naman ako, umuwi. Uh, kasama ko pala si Coby. So, wala lang, umuwi lang, pero umulan guys. So, hindi na ako magdidilig. Umulan. Kita nyo, oh. So, basang-basa yung ano, pero
<clears throat> Lapit tayo.
Mm. Yan guys. Basa. Pero parang hindi ka, gaanong umulan kasi hindi naman basa lahat. Dito lang na portion. Siguro kunti lang yung ulan. Pero sana uulan ulit ng malakas para hindi na talaga ako magdidilig ng halaman kasi parang tuyo pa rin yung ano, yung mga tanim ba. So, kailangan ko talagang linisin dito guys. So, kailangan ko ng mower. Hay. Pero okay na to. At least, I'm back home. I am home. Kami lang ni Coby ang home. So, yes. Ay, walang bayabas. Uy. Namiss ko talaga yung bahay, guys. Uy. So, kararating lang namin. Oo. So, ayan. Patingin-tingin tayo sa palibot, guys. Mm. Ng bahay. Mm. Pero ewan ko, namatay ata itong tanim ko, guys. Oo. Tingnan mo. Ano kayo nangyari nito? Dinidiligan ko na. Basa pa nga yung ano, oh. Pero bakit kaya ito? Sayang, oh. Ay. Teka, parang inuuod yung ano. Ay. Oo, inuuod siya, guys. Oh. Agoy. Bakit kaya? Ay, ay. Yun. Ano kaya? Bakit kaya ganyan? Hmm. Yung tricolor ko, guys. Mm-mm. So, yan. So, ay, salamat naman at nagdahon na rin yung ano, red emerald. Kala ko hindi ito ma... Ano, pero oh, may bagong dahon siya.
Mm. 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 Good morning, guys! Uh, today is Saturday. So, nandito kami ngayon sa, ano, sa Antequera. Kami lang dalawa ni Coby. So, karating namin kahapon. Kahapon ng tanghali ata, o hapon, basta ganun. So, ngayon guys, uh, mag-igib ako ng tubig. So, samahan nyo ako. <laughs> So, siguro dati yung mga previous, uh, ano ko, yung mga previous video ko, siguro napakita ko kung saan ako nag-iigib ng tubig. So, ngayon, igib tayo ulit. Yan. So, let's go! Baba na tayo, guys. So, yes. Masyado nang mainit, guys, oh. So, hindi ko alam kung magdidilig ba ako o ano ba. So, siguro mayang hapon, ano, punta ako ng sementeryo, guys. Kay, um, death anniversary pala ng lolo ko, father ng mother ko. Yan. So, nakalimutan ko kung kailan ba yun na ano. So, yes guys, tingnan nyo ang view. So, yun, ang bahay. So, may nakaparking na mga motor. <laughs> Ginagawang parking area na yata itong bahay ko, guys. So, samahan nyo ako. So, yan, may baka doon. Tapos, tingnan mo yung jungle. Ah, ah. So, yung ano ko, bulok na bulok na, oh. Baka may ahas. Kailangan to ko talaga ng mower, guys. Hindi na, um, tingnan mo ito, nililinis ito ng kapatid ko dati. Ayan. Oh, hello. May kapitbahay. <laughs> Saan na? Kaos kong tubig, are. <laughs> mm. So, ito guys. Tingnan mo yung view, guys. Kaya hindi mo kailangan ipagpalit yung ganitong lugar. Mm. Di, minsan doon ako sa dulo, nagmuni-muni ako. Mm-mm. Kasi masarap mapag-isa. Yung ang dami mong iisipin. Mm.
Mm, so, walang kapalit. Walang kapalit. Mm. So, yes. Punta tayo sa sapa doon na malapit lang. Kaysa doon sa isang sapa na malaki. Tingnan mo guys. Kaya lang ang init. Ang ganda talaga ng views. Tapos, dadaan tayo doon. Tapos, dadaan tayo doon. Doon, doon, dito. Kasi mainit na guys. Uy. Umulan lang, ano, hindi naman gaanong malakas kasi hindi naman buo talaga na. Tingnan mo yun sa taas guys. Oh. Jungle na jungle guys. Tapos yung maririnig mo lang yung ano ng hangin. So, hmm, nakakatakot. Pero guys, kung gusto nyo talaga, madalas kong nag, ano, nag-video dito sa isang channel ko sa Madam Bugyang. Oo, yun. Madalas ako nag-video na nag-iigib ng tubig. Kasi ano lang kasi sa Madam Bugyang, kampante kasi ako doon dahil nagbibisaya lang ako. Ang hirap kasi magkalisod-lisod guys. Yung pagtatagalog, minsan palaging ano, palaging, hay nako. Hirap pero kailangan ko ring magtagalog para lahat maintindihan. At saka, oh, to guys, kumuha ko ng bagong cellphone. Hindi ko, uh, hindi ko ato, uh, hindi ito cash. Kasi hindi naman talaga ako makaka-cash. Eh, home credit to guys. So, shout out sa home credit. Thank you. So, yes, ito ay ah, eh, Samsung. Sige, I'm a big fan of Samsung. Yes, guys. Ever since, kahit yung asawa ko, pag umuwi yan dito, galing sa, ano, sa Amerika, ang dala talagang cellphone niya is Samsung. The best talaga ang Samsung. So, yes, mga, mostly mga cellphone ko talaga Samsung. So, itong Samsung ko is, ano to, yung gamit ko, tingnan mo. Ah, ito ang Samsung uh, S twenty-three F, ah, F E. Yan.
Ay, naku, tingnan mo sa taas guys. Oh, wow, jungle na jungle guys. Diyan ako dumaan. Ah, ah. Kaya ang linaw guys talaga. Hmm. Hmm, pauso-uso yung mga ganon-ganon. Oo, ah. Di ba? So, nasaan ba yun? Ayan. Dito na tayo. So, paano ba to? Ko ila saan ko ba ito ilalagay? Kasi walang kalalagyan doon. So, stop muna tayo guys ha. So, uh, teka muna. Lapit-lapit natin. Dito. Hala, walang tubig. Bakit kaya umulan naman? Walang tubig guys. Dito kaya sa isa. Ah, meron dito. Dito na lang to. Ay, marumi. Ah, pwede na yan. Sasalain din naman. Ayan o. Oh. Okay, stop muna tayo ha. So yes guys, dito na tayo. Ay. Sa kabila kasi guys, wala nang tubig. So dito na lang ako kukuha. May dala akong sariling ano. Pero ano dito oh, ma marumi siya. Pero sasalain ko naman. Kaya kaya to. Hmm, ginaganon ko na lang guys. Para sure kasi. Kasi yung kabila, bakit kaya naubusan ng tubig? May, may nag, nag ano siguro din dito. Igib. Naunahan lang ako. Okay na rin yun guys kasi mabuti na rin yung ano, yung Nakunan-kunan din ng tubig para palaging may ma, na, na bago, may bagong. Ang lamig ng tubig, guys. Mm. So, yes, ito talaga yung madalas kong kinukunan ng tubig, guys. Wala, konti na, guys. Naubusan din pala ito, no? Kunti na siya. Sana maano pa. Hala, ano, paano na to? Kunti na ng tubig. Kasi itong nakada, nakaraang araw, eh, ano eh, masyadong mainit. O kaya ito siguro, marami siguro nag-igib dito. Kaya medyo naubusan. Masyado na kasing mainit, guys. Hala ka. Kunti na yung tubig. Siguro, mag-iigib pa sana ako pero parang naano ako, nawala ng tubig. Siguro mamayang hapon. Dadami din ito. Sana. Wala, kunti na talaga, guys. Masyado na mainit. Hindi nyo ako ganong nakita, no? Sana mapuno ko ito. Wala nang tubig.
Mm. So, thank you. Pasalamat tayo guys kasi kahit papano mm, nakaigib tayo ng tubig. Salamat sa tubig. Ayan. Talaga guys. So, ang dami kong memory sa net bag na to. Ginawa ko dati nung nag-aaral pa ako, ito gamit kong bag. Kaya, memorable talaga itong net bag na to. So, tapos, gagamitin sa pagpapalengke. Ito, ginagawa kong bag, lagyan ng mga notebook, papel. Sus, nung kabataan ko. Pero ngayon, social ng mga kabataan ngayon. Talagang hindi nila relate ang net bag. <laughs> So, ngayon, let's go na. So, baka may, mamayang hapon na ako ulit mag-igib. <laughs>